Ngayon pa lang, ngayon pa lang mga brothers, mga sisters, na nanonood, damihan na natin ang supplication, ang dua natin. Katulad ng mga salaf, yung mga salaf, six, six months before Ramadan, they are spending this. Praying to Allah, Ya Allah, sana makaabot ako ng Ramadan. Allah mabalig na Ramadan, Allah mabalig na Ramadan. Six months. Pagkatapos ng Ramadan, they spend this another six months asking Allah, Ya Allah, taqabbal minna. Accept it from us. Tanggapin mo ito mula sa amin. Kasi bakit magdamihan natin ng supplication, mga kapatid, to na makarating sa Ramadan? Kasi marami tayong mga kapatid na nung last Ramadan kasama pa natin nag-i-iftar, ngayon, sila nang kinakain ng uod sa ilalim ng lupa. Sila nang ginagawang almusal, pananghalian at hapunan ng mga uod. Patay na.